Araw po at nandito po tayo ngayon sa Mang Inasal. Yan, kung saan tayo ngayon nakatambay while waiting booking. I-interviewin po natin itong si Paps. Paps, magandang araw sa iyo. Kamusta naman po ang magiging isang Grab rider ngayon?
Ngayong araw.
Hmm.
Malakas naman booking kahit papaano.
Malakas ang booking. So paano po mag-apply sa Grab, sir, kung sakaling may mga gustong mag-apply ng Grab food delivery din po?
Ah, siguro maghintay-hintay na lang sila sa ano, update sa Facebook. Minsan naglalabas si Grab ng ano eh, ng mga kailangan na riders doon.
Ah, okay. So gusto nag-update po sa Facebook page po at yun nga, ah, mag-abang po tayo at magkantabayan po tayo sa Facebook page ng Grab Two Wheels. So ito po si Paps, eh, gaano ka nakatagal ditong isang delivery Grab food rider?
Magpo four years na ako kay, ano, kay Grab.
Sa four years. So sa four years bilang delivery Grab, ah, anong masasabi mo bilang isang Grab food delivery at hindi ka na namasukan bilang empleyado ng may mga ibang-ibang kumpanya?
Siyempre maganda dito kay Grab kahit papaano eh, wala kang amo eh.
Wala kang amo dahil wala kang amo kaya ikaw yung manager, sarili mo yung oras, no?
Sariling oras mo rin eh. Oo.
Ikaw yung boss, ikaw yung masusunod sa lahat ng gusto mo. So magkano naman yung kinikita po natin dito sa isang araw?
Ah, pagka masipag-sipag ka, kahit mga one five, mga ganyan, one four, malinis na yan.
So kailangan talaga ng sipag at tiyaga para mga ano yun. Ilang oras naman natin binubu, ah, ano yun?
Ah, mga eight to nine hours.
eight to nine, eight to nine hours.
nine hours. Oh, may mga one two na ako niyan, one three, ganyan.
So, ah, so may pahinga ba yun?
Oo, oh, meron naman pa paano, siyempre may merienda ka, kakain ka.
Okay, so, so kung pababalikin ka sa bilang empleyado, ah, kasi tumataas na katulad ngayon, mag-i-increase na naman ang salary.
Relax, relax ka muna. Hiwalay pa yung tip doon ng mga customer.
Ah, nakaabang po ay magiging minimum wages is seven hundred ten. So may plano ka ba bang bumalik halimbawa at magkaroon ka ng opportunity na bumalik sa trabaho?
Ako, hangga't ako hindi na tinatanggal ni Grab sa serbisyo, kay Grab muna ako. Kasi hindi talaga sasapat yung mga minimum-minimum lang.
Okay, so talaga, ah, si Paps ay Grab talaga ang kanyang gusto maging hanap buhay talaga dahil nga naman eh hawak niya ang kanyang oras, siya ang boss, walang magagalit sa kanya. Anytime na gusto niya magpahinga, pwede, wala siya kailangan pagpaalaman.
Hmm, babiyahe ka sa gusto mo.
Ah, yun.
Walang magagalit sa'yo.
So bilang ano na marami ka ba na naipundar na ano? Ano bang naipundar mo sa apat na taon na bilang Grab rider?
Ah, motor ko, tapos bahay namin, napagawa na namin.
So okay.
Nakaipon-ipon na rin ng konti, yun lang.
Marami na palang napundar bilang isang Grab food delivery rider itong ating Paps, no? So sana maging ano to, ah, maging huwaran din sa ibang mga delivery rider na yun, mag-impok tsaka yun, magpundar po tayo. Sige, ah, tayo yung papasalamat at kukunin na rin ang ating booking. Isa rin po akong delivery rider, si Bugsmotovlog thirty K. Welcome and shout out to all. Bye-bye!